May nabundol na motorsiklo, may naipit sa escalator, at may nahulog mula sa bubong. Mga aksidenteng biktima ay mga bata. Caught on cam. Paano mailalayo ang mga inosenteng paslit sa ganitong peligro? Peligro. Kwento ng rider na si Eric Quazon, pauwi siya noon ng Mindoro mula sa Maynila nang mangyari ang aksidente. Sa kuha ng kanyang helmet camera, hindi niya akalain na sa likod ng sasakyan ay may isang estudyante na patawid ang kalsada. Tumatakbong tumawid ang estudyante. Hindi na nakapagpreno si Eric. Nawalan siya ng balanse at sumemplang. Ang akala niya, tinamaan niya ang estudyante. Buti na lang, hindi nahagip ang bata.
Sa mga magulang at guardian, siguraduhin na may kasama ang inyong mga anak sa pagpasok at pag-uwi mula sa eskwelahan.
Ang mga motorista may responsibilidad din pagdating sa kaligtasan ng mga estudyante sa kalsada. Ito ang paalala ng Kapuso actress na si Rita Daniela.
Paalala sa mga motorista, 20 km per hour lang ang speed limit sa mga kalsada na malapit sa eskwelahan.
Minsan mahirap eh, kahit tinuruan mo yung bata na tumawid sa tamang tawiran, alam naman niya na lumingon <laughs> sa both sides. Pero kung merong mga taong hindi marunong sumunod sa rules, talagang magko-cause ito ng kapahamakan.
Hindi lang sa kalsada may banta ng peligro para sa mga bata. Umalingawngaw ang malakas na pag-iyak ng isang paslit matapos maipit ang kanyang kamay sa escalator. Ayon kay Mateo Magno, ang may-ari ng video, hinawakan umano ng bata ang handrail ng escalator hanggang sa maipit ang kanyang kamay sa pagitan ng rubber handle nito. Ang bata patuloy sa paghiyaw dahil sa sakit at takot. Sa tulong ng gwardiya ng mall, dahan-dahan at maingat na inalis ang naipit na kamay ng bata. Namaga ang kanyang kamay. Sa ilang pagkakataon ang mga paslit nalalagay sa peligro sa kamay mismo ng kanilang mga magulang. Sa Malaybalay City, Bukidnon, nakuhanan ng video ang nakababahala at makapigil hiningang eksenang ito. Sa kuha ni Jess Mark Ponce, makikita sa bubong ng waiting shed ang isang lalaki na may kargang sanggol. Maya-maya pa, hinawakan ng lalaki sa dalawang paang sanggol Sabay tumalon mula sa bubong. Nakilalang lalaki na si Jemuel Dongo, 44 na taong gulang at ama mismo ng isang taong gulang na sanggol na si Jenlyn. Humampas ang ulo ng bata sa konkretong kalsada. Sinugod sa ospital ang sanggol pero kalaunan ay binawian din ng buhay. Inaresto ng mga pulis si Jemuel. Nagtamo siya ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa kanyang misis, problema raw dahil sa trabaho ang nagtulak sa kanyang asawa na gawin ang krimen. Kung makasaksi ng ganitong pangyayari, alistong tumawag ng pulis o opisyal ng barangay. Maagap ding tumawag ng rescue team. Kasalukuyang nakakulong si Jemuel at naghihintay ng paglilitis sa kasong parricide na isinampa laban sa kanya. Para sa mga bata, ang lugar na kanilang ginagalawan ay isang malaking palaruan. Kaya naman wastong paggabay ng mga magulang at guardian ang kanilang kailangan. Huwag din sana umabot sa sitwasyon na tayong mga nakatatanda ang magiging dahilan ng kanilang kapahamakan.